Babaeng nagpanggap na hindi nakakapagsalita para makakuha ng disability pension. Nabisto makalipas ang 16 na taon. Talaga namang kanya-kanyang gimmick ang mga tao ngayon para lang makapandaya at makapaglikom ng easy money. Katulad ng isang babae sa Spain na lagpas isang dekadang nagpanggap na hindi nakakapagsalita para lang kumita ng pera sa pensyon. Kung ano ang kinahinatnan ng babaeng are, eto. Isang araw noong 2003 sa Andalusia, Spain, habang nagtatrabaho ang isang babae sa isang grocery store, ay bigla na lang itong inatake ng customer na naging rason para mag-develop at ma-diagnose ito ng post-traumatic stress disorder o yung tinatawag na PTSD. Dahil dito ay pinagkalooban ng Social Security ng Permanent Disability Pension ng babae na nanggagaling sa isang insurance company dahil work-related daw ang kanyang kaso. Makalipas ang 16 na taon ay nagsuspetsa ang nasabing insurance company nang i-review nila ang medical records ng babae at napansing wala namang record na hindi ito nakakapagsalita, kung kaya nanghingi na sila ng tulong sa ibang doktor. At isang psychologist ang nagsabi na posibleng merong fraud na nangyayari. Matapos nito ay nag-hire na ng private detective ang insurance company at doon na diskubre na normal naman pala itong nakakapagsalita. Bukod sa nakita nito ang babae na nakikipag-usap sa mga nanay sa labas ng eskwelahan at sumasali pa sa mga Zumba classes. Kinausap din mismo ng private detective ang babae at nagkunwaring nagtatanong ng direksyon papunta sa isang department store. Gamit ang mga video recorded na ebidensyang walang speaking disability ang babae, dinala ng insurance company sa korte ang kaso kung saan napatunayan na hindi na nila kinakailangan bigyan ng pensyon ng babae. Sinubukan din umapila ng babae dahil nalabag daw sa recorded video ang kanyang constitutional rights, ngunit binasura ito ng korte. Samantala, merong malaking tsansa na magsampa ng reklamo ang insurance company laban po dito sa babaeng ito. Sa mga nagpapanggap dyan para lang makapanlamang, alam niyo ba na walang lihim na hindi nabubunyag? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.